Hi guys, twenty-five na ngayon.
twenty-four?
Ay, twenty-four.
Anong araw ngayon?
Um, baka alas diyes.
Alas Thursday? Ano araw? Alas diyes oras na yung sinasabi mo. Ano yan? Ba't naka-sports uniform ka?
Ewan ko kay Mami.
Ewan mo kay mami. Mami, ba't naka-sports uniform to?
Thursday is sports uniform sila.
Hmm, ganun pala yun. Ano ba tong breakfast mo, bebe?
Macaroni.
Ano to? Kanin tsaka milk? Pang ano ah. Typical na Pinoy ah. Ano to? Isasabaw mo dito? Sasabaw mo yung milk mo sa kanin? No.
Hi po guys! Ito po yung ipon ni Mami.
Ano yan? Ipon ni mami.
Yes.
Ang dami, no?
Opo.
Grabe naman. Mami, ang dami mo na palang ipon eh.
Yeah.
Ang dami ipon ni mami. <laughs> Ano ba yan?
Come on, come on, come on here. Come on here.
Ah, ganun. Oh, galing ah.
Come on here.
Nagmamove mag-isa?
Yes.
Paano yun?
I don't know. Come on.
Talaga? Anong gawa mo yun?
Po guys, pasok na tayo sa may school. Po guys, drive na tayo.
Diyan kami sa may kalsada.
Hi guys! Pupunta tayong Westfield. Tsaka po guys, mag-iit tayo ng halo-halo.
Halo, halo.
Saan tayo, Mami, punta? That way or that way?
This way.
That way?
Yeah.
Ay! Mami ko po kasi Mami kung saan, kung saan tayo magwa-walk. That way or that way?
Hindi.
Na po guys yung Hi guys! Anong sabihin ko ulit, Mama? Hi guys! Uh, wait lang. Hi guys! Ito na yung ko.
Mataas ko.
Hi. Hi guys! Ito na yung halo-halo ko.
Nahihiya siya.
Ano, sige, ate. Oo, oo, sige.
Mommy.
That's actually really sweet. Yeah. Do you want the shoes still or anything? I think the shoes still. Yeah. Yeah.
Kasi alam ko yun lang yung first time niya na may ganyan, may first ano niya iba.
Did you want to just put that in this bag as well?
Yes. Uh,
This one I will put that because it's mine.
Where's my bunny?
Oh, hawakan naman na. Say thank you, Tita Jo.
Thank you, Tita
Louder! Thank you po, Tita Jo.
Thank you po, Tita Jo.
Kiss be, kiss, kiss. Kiss be kay Tita Jo, be.
Ay, sheesh! Ay,
Dali na!
Ay, Ako yung bata.
Bilis! Kiss na, ah! Kiss mo na.
Ako na lang. Ang cute niya.
Hi guys! Nagbili ako bunny.
Sino nagbili sa'yo?
Tita Jo.
Patingin, be, patingin! Saan na yung damit? Yung damit ng bunny. Wow! Mm-hmm. Hello Kitty pa nga. Tapos yung shoes. Yung shoes niya. So cute! Happy?
Yes.
Girl, naubos na ang kayamanan.
Mami, pwede
Na zero balance na naman tayo.
Pwede ko siya na po ba ibihis?
Opo.
Nahihilo ako. Kaka-video.
Yeah. Yeah. Hirap naman to.
Cute!
Cute, no?
So cute!
Anna, don't forget your seatbelt.
Oops, don't forget your seatbelt.
Seatbelts. Sino ba magsi-seatbelt?
Eh, teddy bear ko po.
Teddy bear mo. Bakit? Baka maha mahulog?
Yes.
Talaga? Ay, galing ah. Ayos ah. Okay na?
Not yet. And don't forget my seatbelt.
Not yet. Mm-mm. Ikaw din. Mm.
Down.
Okay. Okay. Bye-bye. Let's go. Ready to roll?
Yes. Yes, dadala mo.
Hindi. Ano yun?
Nadalas ka. Oopsies, mommy.
Hala, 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 hala.
Mm.
Ang isang shoes.
Nawala.
Oh no!
Go.
Bye, guys. See you later, alligator. Don't forget the toilet paper. Bye.